Kamakailan lang inilunsad ng Benguet Police Provincial Office ang programang Gulong ng Swerte. At sa patuloy na paggulong pa ng programa, marami pa ang nakikinabang sa programang ito. Isa na rito ang singkwenta y sais anyos na si Nanay Remedios mula sa Sitio Lukbunan sa Barangay Poblacion, Itogon, Benguet. Dahil hirap na itong makatayo at makapaglakad, malaking hamon na kay Nanay Remedios ang mga simpleng gawaing bahay. At kahapon September ten, inihatid mismo ng Benguet Police Provincial Office sa kanyang tahanan ang isang wheelchair.
Ikuan Diyos, salamat.
Mm.
Salamat ni Unay.
Mm.
Kat adyamat. <laughs> Aray, apo.
Mm.
Nya, nya ti ikatak nga agsalamat.
Well, di bale ta i-download i-download mi manang no di uh, ko ayo pasasalamat yo kini sir.
<laughs>
Naisakatuparan ito matapos makipag-ugnayan ni Nanay Remedios sa tanggapan ng ahensya nang malaman nito ang nasabing programa. Nauna naman nang tiniyak ng hepe ng Benguet P P O na magtutuloy-tuloy pa ang kanilang paghahatid ng pag-asa sa mga nangangailangan sa probinsya.
Ito na siguro yung ano, parang binigay ng Panginoon na sign para uh, maghanap ng mga ano pa, matutulungan natin ng mga P W Ds. So, tuloy-tuloy yon, uh, kaya pinangalan ng Gulong ng Swerte, starting from R M E P four A, tapos ma-assign ako sa ng N C R, tuloy-tuloy yung programa hanggang ma-assign ako ng La Union, hanggang dito. Uh, nakalayo na rin kami, uh, more or less two thousand na rin na wheelchairs ang nabigay natin, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Lalong dumadami rin yung mga sponsors kasi ang P N P naman uh, walang nakalaan na pondo para dyan. So we depend on our sponsors, lalong-lalo na pag nakikita nila yung genuine na community services natin.
Karagdagan ito sa labing-anim na nauna na nilang nabigyan ng tulong noong ikalawa ng Setyembre sa gymnasium ng Police Regional Office, Cordillera. Vanessa Bugtong, R N G News.